Okay mga Lods, Kooreys TV here and we are back here at Riverpark Trails. So kasama ulit natin si Riley.
Hello guys.
Hello! And once again, makapag-vlog tayo ngayon ng Inside the Trails. Good morning! Ayun oh. We're here back at Riverpark Trails. So guys, try ulit natin yung 1.8 kilometers na loop. Okay.
Let's go.
Let's go. Okay, mauna si Riley. Okay, gear down lang tayo kasi mga paahon to halos. And talagang terrain. Lubak-lubak yung kalsada, lupa. Challenging to para sa road bike na gamit natin. <laughs> Ang bilis ni Riley. Oh. So sabi niya sa sarili niya is wala dapat siyang sempla ngayon. Tignan natin guys, and nasa harapan ko siya. Kaya baka hagip natin if ever sumemplang tong batang to. <laughs> Dinig mo ako? Ayusin mo yung pagbabike mo. Mag-focus ka ha. Kung kailan kailangan mag-brake and mag-slow down. Ayun na. Nag-start na yung uphill. Ah. Alright. Ayun, downhill naman. So, alalay tayo sa preno. Yan, matagtag sobra. And tabi-tabi po. Kami ay nagtitrail lang po. Wow. Medyo nabitin ako ron ah. So, since road bike dala natin, talagang alalay lang tayo dito mga lods. Kasi hindi natin alam kung ano yung capability ng road bike na to. Baka hindi siya talaga for this trail.
Alright, so dami guys na mga puno na rito. Yung isang vlog na napanood natin is wala pa gaanong puno rito yung content niya na yon. Ngayon ang dami na, kaya sobrang malilim na rito. Sobrang presko and ayun, ang daming puno. Okay. So, ala Terrain Road. Ah! <laughs> Muntik na mapaliko si Riley. <laughs> Ang sarap. Okay, hopefully recorded yung voice natin. Nalaglag yung panyo mo, Riley. Wait lang. Tawil mo nalaglag, oh. Pamunas mo rin ito mamaya. Ba, ganun pala yung silbi ng bike stand, no? <laughs> Lagay mo sa bulsa mo muna yan. Makakailang loop tayo ngayon?
Tatlo.
Tatlo?
Lima.
Lima?
Yes, lima.
Tignan natin. Okay, so tuloy ang takbo natin. Hop. Ayun, so sa mga malapit lang rito na mahilig magbike. So dito sa Long Lancaster lang. And sobrang sulit siya for practice and exercise natin sa mga mahilig na magbike dyan. So mga lods, ang gamit pala natin is 27.5 na road bike. So this is alloy, kaya medyo magaan siya para sa akin. Okay, alalay, downhill, lalay sa brake. Ah, sobrang matagtag. <laughs> And may bridge. Okay, yan si brother nagpapahinga. <laughs> Morning. Okay, first bridge yun. Ahon! <laughs> Nabitin.
Ah!
Okay, 1-0.
Wala, wala yun. Di ako nadapa.
Eh, ba't ka nabitin? Dapat bumelo ka.
Wala yun. Di ako.
Tignan mo, pati tuloy ako nadamay. <laughs> Ayun guys, so one failure natin yun. Kung ba't umingay? Ba, nag-ano ako? Nag-ship yung gear ko sa front. Sa number 1. Kit natin. Yan. Ah.
Oh, good. Very good. Sige. Tuloy lang. Tuloy lang. Sige, mauna ka lang. Sige. Bakit? Oh, medyo 27.5 na din kasi itong gamit ni Riley. Ray ko, may ugat pala ron. <laughs> Kaya yung pagbaba niya ang medyo challenging sa kanya. Hindi niya pa gaanong abot. Second bridge. Ah! Wood bridge to. Ayun. Ay! Asan pa natin yung gear natin sa ano, sa likod. Opya. Ay! Ala. <laughs> Muntik na tayo ron. Ahon. Ahon. Kaya yun, ahon. Kuha ko yung magandang gear ko sa likod. Ah! Ng number 2. Okay, balik natin. Taasan ulit natin yung likod natin. Ah! Sobrang matagtag rito. Whew! Hey! Ahon ulit. Okay. Dito, yung semplang niya kahapon. Dito yon. <laughs> Yung una semplang ni Riley. Ah! Ah, downhill siya at biglang liko eh. So, kailangan naka-ready ka sa brake mo. Ayun pa isa. Ah, I think dito rin siya sumemplang. Yan. Sobrang matagtag. Ah. Ay. So guys, ang isa sa na-experience ko rito is talagang masakit sa kamay, sa braso. Yung road bike rito. Mababa kasi yung ating handlebar. So talagang subsob tayo. Yung bigat ng katawan natin, most likely nasa ating hand. Layo na ni Riley. Ah.
Kuya, pahinga muna sa ano ha. Pahinga muna sa start ha. Ay. Inom muna tayong water. Sige, tuloy lang. So 1.8 kilometers yung first loop natin. Ah, sakit sa puwet. <laughs> Woo! Ay, ay, sobrang matagtag ah. Ang sakit sa braso. Ay. Wah, matagal daw ako. Mabagal ko raw. <laughs> Ay. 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 Ah, sakit sa braso mga lods. Parang first loop pa lang. Pagod na pagod na ako. Whew. Ay. Ay. Sobrang sakit na sa puwet. May pads nga pala yung short natin. Pero parang iniinda ko pa rin yung ilang araw na ride namin, na bike namin. Medyo natagtag na yung puwet natin. <laughs> Ay. Good morning.
Ay. Asan na si Riley? Layo niya na. Mga lods, sobrang hiningal ako. Ang sakit ng braso ko. <laughs> Pahinga muna tayo. Andun na si Riley. Ba, nauna to ng mga ilang minuto kaya sa akin. Oh. Ay, ay, ay. Grabe sakit ng braso ko, Kuya Ray.
Bilis naman.
<laughs> Ha?
Wala pa nga eh.
Ay. So napagod si Daddy. Pahinga muna.
Reebok.
Oh. Isang failed mo. Nabitin ka.
Hindi, wala.
Hindi, nabitin ka eh. Failed yun pag nabitin. Dapat tuloy-tuloy. Kasi dapat tansyado mo yung uphill. Makapagbuelo ka dapat.
Naka-first na ako dito din.
Para hindi ka mabitin. Kasi ang tendency niya pag mataas yun, paatras ka, babagsak ka. Matutumba ka, di ba?
It is because of the gravity of the earth. Hindi ako friction yun.
Dapat nakita mo na palang malayo pa yon. May uphill doon.
Nabubudo.
Okay, so water muna. And tignan natin tong ating kuha sa ating first loop ng ating action cam. Ay. So mga lods, ayan. Pakita ulit natin yung entrance nito. So Riverpark Trails. Dito lang yan sa Lancaster, General Trias, Cavite. Okay. So 1 kilometer loop yung small loop and 1.8 kilometers naman yung big loop. So sulit na rin for exercise and yung mga mahilig magbike and sa mga trails. Alright. Time check. Wala akong dalang relo. <laughs>
8:21.
Time check.
8:21. Tama? Ay, lapit na.
8:06. Okay mga lods, so tapos na yung ating bike trail dito sa Riverpark Bike Trails. And naka tatlong loop kami ni Riley. Ayos. Medyo na-perfect na ni Riley. <laughs> At yung training natin, okay na okay na. Alright. So, recommended siya for mga cyclists, bikers natin dito sa area. So, magandang training ground to. Ayan, so ang dami na nagbabike ngayon rito. Time check, around 8:30 in the morning na.
Okay, so tuloy-tuloy lang natin yung training natin sa pagbabike. And aside from that, maganda siyang exercise. And nabuboost yung ating endurance, kumbaga. Lumalakas yung ating loob. Katulad ni Riley, so kailangan palakasin yung loob nito. Itong batang to. <laughs> Okay, so if you do like this content, please support my channel, Kooreys TV, and see you in my next content. Shout! Okay mga Lods, let's try again for the second time around. So water muna.
Oo. Oo.
Okay, ready ka na, Riley?
Yes. Pinanood ko nga itong araw na to.
Okay, sige.
Hindi.
Ay, naka-record ba yun? Pinindot ko na ba yun? Okay, pinindot ko na yan. Okay, let's get it on for the second time around.